Huling naging convo ni Jaclyn sa kaibigan nito, isang premonition.
Kinilabutan nga ang maraming madla sa inilabas na conversation ni Jaclyn at ng isang malapit na kaibigan nitong si Joe Macasa. Matagal na rin ang pagkakaibigan ng dalawa, dahil nagkasama na sila sa ilang movies and shows ng aktres, kaya hindi maitatago ang sobrang pagkamalapit nila sa isa't isa. Totoo nga kayang isang premonition ang huling sinabi ni Jaclyn Jose sa kanyang malapit na kaibigan, sa biglaang pagpanaw ng premyadong aktres? Marami sa mga kaibigan nito at mga nakatrabaho ang inalala ang kanilang naging huling pag-uusap, dahil nga sa hindi sila lubos makapaniwala sa nakakalungkot na balitang biglaang pagpanaw nito, gaya na lang ng pagbabahagi ni Katrina Halili ng conversation nila kamakailan ni Jaclyn Jose. Inaya pa siya nito para e-comfort dahil sa pagpanaw ng kanyang partner. Laking pasasalamat ng aktres na si Katrina dahil hindi umano siya nakalimutan ng iconic actress. Ngayon nga ay may ibinahagi naman ang isang kaibigan ni Jaclyn Jose, patungkol sa naging huli nilang pag-uusap. Sa pag-uusap nila, masasabi nga bang premonition na ito ng batikang aktres kaugnay sa kanyang biglaang pagpanaw? Ibinahagi ito ng assistant director na si Joe Macasa, na kaibigan ni Jaclyn Jose. Plano umano nilang mag-meet noong Thursday ngunit hindi na ito natuloy. "We had a good talk last Thursday, and I was supposed to see you last night. I waited at the cinema but you never came, and never will you return, because the day that I was going to see you was the same day I lost you," anya. Mababasa nga sa naging usapan nila na inaya siya ng aktres na manood ng sine. "Jo, tingnan mo kung may part 2, sa Temper, Tuesday nood tayo tas kain tayo, yung sine na may Temper BGC ata, don't know how to do it," mensahe sa kanya ng aktres. Ang Temper Cinema na sinasabi ni Jaclyn Jose ay isang uri ng high-class cinematic, kung saan nakahiga ang mga tao habang nanonood. "Sana may dun to dun para nakahiga tayo," pahabol pa ni Jaclyn sa malapit na kaibigan. Ang napagkasunduan nilang schedule ay ang araw ng Linggo, March 3, book na our tickets, sabi ni Joe. Mahahalata naman ang pagiging exciting ni Jaclyn sa mga naging reply nito kay Joe.
"Saya, tapos kain tayo after," sagot nito. Ngunit hindi na nga ito nangyari pa dahil sa biglaang pagpanaw ng premyadong aktres. Sa pahayag na inilabas ng anak na si Andy, March 2 nang bawian ng buhay si Jaclyn Jose. Kaya naman labis ang pagkalungkot ni Joe, dahil sa balak pa nilang manood ng sine ng aktres ngunit di na nangyari. "I will miss you so much, Tita Jane, forever and ever my best actress, best ally and best friend," pahabol pa nito. Ayon nga sa inilabas na statement ni Andy, atake sa puso ang dahilan ng pagpanaw ng kanyang ina. Naniniwala rin ang kanilang pamilya na walang foul play na nangyari sa pagkamatay nito. 60 years old nang bawian ng buhay ang iconic actress na si Jaclyn Jose.